Huling pitong episode na lang mga Lodi, tapos na po ito. Maraming salamat po sa inyo, at heto na po ang limang naunang nag-comment at ang mga napili kong i-shoutout, na sina Lodi Jeric Ventura, Lodi Erwin Villadolid, Lodi Luperegrin Mucha, Lodi Gansgi, Lodi Giovanni Riovoca, Lodi Soul Eater, Lodi Kizi Erecta, Lodi Yepsky Anor, Lodi Erwin Darama, Lodi Memen Montiano. Maraming salamat po sa inyo, at kung bago ka pa lang dito baka naman.
Ika-dalawang daan at apatnapung kabanata ang nakaraan. Hawak ang espada ng ating bida ni Heavenly Martial God na sinasabi na napakaganda daw naman ng kanyang espada. At mukhang ito daw ay sarili niyang gawa. Naiinis na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na nahuli daw niya ang kanyang infinity gamit lamang ang kanyang maduming kamay. At makikita ang kanyang espada na hawak ni Heavenly Martial God na malapit ng mabasag. At nagulat na nangangalit ang mga ngipin ng ating bida na hindi makapaniwala. Sa pagpapatuloy, nakangiting sinabi ni Heavenly Martial God habang binali ang kanyang espada na alam daw ba niya na kahit manalo daw sila, magiging walang saysay din daw ang lahat kung mamamatay siya. Dakilang mandirigmang Song. Mas lalo pa siyang nagulat nang winasak lang ganun kadali ang ginawa niyang espada na Infinity. At sinabi pa niya sa kanyang isip habang nagkatinginan sila na ang Heavenly Martial God daw ay napakalakas. Sobrang napakalakas daw nito. At pagkatapos ang pinutol na espada ng ating bida ay tinapon niya sa lupa. Habang pinagmamasdan niya ang ating bida, sinabi niya dito na ang lahat daw ay dumadaloy ayon sa gusto niya. Itinikom ng mahigpit ni Heavenly Martial God ang kanyang kamao na isusuntok sa ating bida. Tinamaan siya ng malakas na ikinatalsik niya ng malayo. Napaungol ang ating bida sa sakit habang patuloy sa pagtalsik. At siya ay tumama sa pader na ikinawasak nito. Naglabas ng enerhiya si Heavenly Martial God at sinabi sa kanya na Great Warrior Song. Tingnan mong mabuti ang pagsilang ng isang tunay na Diyos ngayon. Habang nakabaon sa pader ang ating bida, naiinis siyang nakatingin kay Heavenly Martial God at sinabi sa isip na buwisit. Hindi daw ba niyang kayang talunin ito? Na kahit na daw siya ay nakarating na sa Boundless Realm. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang isip na kailangan daw muna niyang kumalma. Pero pinagmasdan ni Heavenly Martial God ng kakaiba ang ating bida habang ito ay nakangiti ng may pangungutya. Dahil sa tindi ng pagkakatingin sa kanya ni Heavenly Martial God, nanginig ang buo niyang katawan na pinagpapawisan. At nanlaki ang kanyang mata at sinabi na ito daw ba ay ang tunay na takot.
At lumipat ang eksena kung saan makikita ang dugo na ito na tumalsik sa hangin. Na umuungol sa sakit si Eunha habang pinoprotektahan si Hayo Seol. Nag-aalalang napalingon ito kay Eunha. Habang nanghihinang umungol sa sakit. Mabilis na sumugod ang mga taga-Heavenly Martial Sect at sinigaw na ang mga bastardong ito daw ay nagsisimula ng manghina. Kaya patay na daw nila sila ngayon. Nababahalang tumingin si Hayo Seol at sinabi na hindi daw ito maari. Na makikita rin si Jinho na nahihirapan habang ang mga bato sa buo niyang katawan ay nakadikit sa kanya dahilan ng pagsuka niya ng dugo. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na siya daw ba talaga ay mamamatay ng ganito na lang. Napatuloy na inaatake sila nito gamit ang kanyang kamay na kinokontrol ang mga bato. Napatuloy na tumatama sa kanila na ikinangiwi ng muka ni Blade Emperor na dumadaing ng sakit sa bawat pagtama sa kanya nito. Mabilis namang napaluhod si Arin at napasabi na hindi na daw niya ito kayang matagalan. Nanghihina na rin si Daewoong at sinabi na mahal ko, patawad. Kung mas naging mas malakas lang sana ako. At sinabi nito na sa wakas ang walang kwentang enerhiya na iyan ay nawasak din. Ngayon mamamatay na daw sila. At muli na namang napasigaw ng malakas si Jinho sa sobrang sakit. Gayon din si Sihyeon na makikita ang tilamsik ng mga dugo nito gawa ng espadang humahaba. At pagkatapos napaluhod siya sa dami ng kanyang natamong sugat. At nakangiting sinabi nito sa kanya na kaya pa daw ba niya. Dahil sa sampung galaw na ipinangako daw niya, isa na lang daw ang natitira, hindi daw ba? Dagdag pa niya na paano daw ba niya gustong mamatay. Nakapikit ang isang mata niya na nakatingin dito, sinabi niya sa kanyang isip na wala na daw bang ibang paraan para pigilan ang Viper Sword na yon. Dagdag pa niya sa kanyang isip. Kung mamamatay daw siya rito, siguradong ang lahat daw ay kasunod niyang babagsak. Itinikom niya ang kanyang kamao ng mahigpit na puno ng dugo at sinabi pa niya sa kanyang isip na patawad. Senior brother. Pinaikot nito ang Viper Sword na gamit niya at masayang nakangiti, sinabi na ano daw ba naman iyan. Sumusuko na daw ba siya? Kung gayon tatapusin na lang daw niya siya. Na makikita ang mukha ni Sihyeon na puno ng pangamba. At lumipat ang eksena kung saan makikita si Mara na tinamaan na naman sa katawan at ang dugo niya ay tumalsik sa harapan habang siya ay napasandal sa pader. Sinabi sa kanya ng kalaban niya hawak ang patalim na gamit niya na nagawa mong iwasan ang mahalagang parte ng katawan mo gamit ang malahayop mong instincts. Ngunit ito na ang katapusan mo, di ba? Nanginginig ang katawan ni Mara at napayuko na sinabi niya sa kanyang isip na ang lason daw ay kumakalat na ng mas malalim. At nawawala na daw ang paningin niya.
Dagdag pa niyang sinabi na Wumuon marahil ito na daw ang pinakamalayong mararating niya. Habang dumadaing din ng sakit si Master Jin na nakatayo. Sinabi niya na ang lahat daw ay natatalo. At nagsisimula na daw ang lahat ay sumuko. At dahil daw yon sa mga walang hiyang kalaban nila na napakalakas. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang isip na hindi makapaniwala na matatalo daw ba talaga sila sa kanila ng ganito ng walang saysay. Habang sa pag-iisip nila na sila ay matatalo na. May isang tao na patuloy pa rin na naniniwala na makakaya nila ito. At isang malakas na enerhiya ang sumabog at sumigaw siya. Nagulat ito at nagtataka na napatingin kay Palm Emperor. Lumiwanag ang mga mata niya at sinigaw na sinabi sa kanila na iniisip daw ba nila na ganito sila mamamatay. Dagdag pa niya habang napatingin si Sihyeon sa kanya na kung ganoon, mas lalong hindi tayo dapat sumuko. Napatingin din si Mara sa kanya habang sinasabi pa niya na isaalang-alang ang buhay ninyo at ituon lang ang isip mo sa kalaban sa harapan mo. Nagulat na. Napatingin ang mag-asawang si Jinjin at Daewoong nang marinig nila ito. Na sinasabi pa ni Palm Emperor na maging si Song Wumuon o ang Heavenly Martial God, hindi na kailangang isipin sila ngayon. Dagdag pa niya habang nangangalit ang mga ngipin ni Jinho na ituon daw ang pansin sa kalaban sa harap nila. At mag-focus lang daw sila doon. Makikita ang mukha ni Palm Emperor at sinigaw na sinabi na huwag na huwag daw silang susuko. Ang kalaban daw sa harap nila ay tiyak nakakaramdam din ng takot sa kamatayan. Napatingin din ang mga sundalo ng palasyo na sinabi sa kwento na ang mga salitang isinigaw ng Palm Emperor habang dumudura ng dugo ay umantig sa isipan at puso ng lahat. Dagdag pa sa kwento na sinabi na minsan, ang maliit na lamat ay kayang gumiba ng napakalaking estatwa ng bato. At dito na po nagtatapos ang ika-dalawang daan at apat na pung kabanata. Ika-dalawang daan at apat na put isang kabanata. Sa pagpapatuloy, sinigaw ng mga sundalo ng palasyo na sila daw ay hindi susuko. Kaya naman sila ay muli na namang susugod. At muli na namang nagkasalpukan ang mga ito habang sinasabi ng mga tag-Heavenly Martial Sect na mga hayop kayo. Kahit na daw halos mamatay na sila heto at sumusugod pa rin daw sila sa kanila. Hindi makapaniwala si Master Jin at napasabi sa kanyang isip na ang sigaw daw ng Palm Emperor ay nagtaas ng moral ng lahat. Napaseryoso ito ng tingin at sinabi sa kanyang isip na siguro nga daw. Naiinis naman sinabi ni Jinho na tama daw yon. Dagdag pa niya na wala na daw na ibang dapat isipin ngayon. Na sinabi naman ng mag-asawa na sina Jinjin at Daewoong na ang kalaban sa harap natin. Na sinabi rin ni Sihyeon na oo, hindi ko na kailangang isipin ang tungkol sa aking senior brother ngayon. Ang kailangan lang daw niyang gawin ngayon ay patayin ang walang hiyang ito na nasa harapan niya.
Na sinabi rin ni Mara na papatayin daw niya siya. Iniangat niya ang kanyang kutsilyong hawak. At pagkatapos isinaksak niya ito sa kanyang binti. Na sinabi nito sa kanya na kung siya daw ba ay nababaliw na. At bakit daw niya ito ginagawa. At sinabi sa kwento habang lumiwanag ang mata ni Mara na siya daw ay tinurukan ang sarili ng lason na ginawa niya. Ang lason ni Mara ay kumalat sa buong katawan at bumangga sa lason ni Sasasyon. Maging si Mara mismo ay walang ideya kung ano ang magiging resulta ng matindi niyang desisyon. Dagdag pa sa kwento na makikita ang mata niya pero ginawa niya ang tamang desisyon. Ang banggaan ng dalawang matinding lason ay nagpadala sa utak ni Mara sa matinding pag-overdrive. At pagkatapos sumigaw siya na tila nawawala sa kanyang sarili habang naglalabas ng enerhiya. Nagulat si Sasasyon at napasabi na ano. Hindi maaaring may lakas pa siyang tumayo. At sa ilang sandali mabilis na tinamaan ito ni Mara sa kanyang katawan na makikita ang pagpuslit ng dugo nito. Mabilis siyang lumingon kay Mara at sinabi na ano. Paano daw nangyari yon? Ito daw ay imposible. Bumalik ng tingin si Mara sa kanya na nangangalit ang mga ngipin. Na mabilis na naman niyang inatake si Sasosyon na muli na namang tinamaan niya ito sa katawan. Hindi makapaniwala ito at wala daw na paraan upang mangyari ang mga bagay na ito. Dagdag pa rito, hindi rin daw niya kayang masundan ng kanyang mga mata ang bilis ni Mara. Nainis ito at malakas na sumigaw na kahit na daw ito ay pansamantalang pagsabog lang. Hindi daw naman ito magtatagal. Na mabilis itong sumugod kay Mara. Ngunit si Mara ay mas mabilis na ngayon kesa sa kanya. At sinabi nitong naiinis sa isip na siya daw ay naitulak niya pabalik. Patuloy na inatake siya ni Mara ni hindi sinasayang ang bawat sandali. Na makikita ang mukha niya na sobrang nagagalit. Naiinis naman sa kanya si Sasokyon na walang magawa at napasabi na lang na ito daw ay nakakabwisit. Dagdag pa niya sa kanyang isip na makikita ang kanyang mata na ang lintik na ito. Nalampasan na niya ang mga hangganan ng Diyos ng kamatayan. Mabilis na namang sumugod si Mara sa kanya, hawak ang tatlong kutsilyo na nakaipit sa kanyang mga daliri. At sa wakas natalo niya si Sasokyon na tinamaan niya ito sa ulo na ikinalipad nito sa ere. Na makikita ang mga mata nito na gulat na gulat sa mga pangyayari. At pagkatapos bumagsak ito sa lupa. At pagkatapos natapos na rin ang pagwawala ni Mara na ito ay hinang-hina at tila hindi na makagalaw. At napasabi siya sa kanyang isip na nagawa daw niya. Kasabay nito siya ay mabilis na napaluhod sa sahig. At pabagsak na sinabi na Wumuon, mabilis kailangan kong pumunta kay Wumuon agad. At pagkatapos ng kanyang sinabi siya ay nawalan na ng malay na nakadapa sa sahig. Napansin ito nito at napalingon na sinabi na ang enerhiya daw ni Sasasyon ay nawala. Dagdag pa niya na anong napakalaking hangal daw niya. Malamang ibinaba daw niya ang kanyang depensa. Nagulat ito at napatingin ng may tumama.
Sa kanyang ulo na nagtataka. At napasabi na ang lakas daw ng loob ng insektong ito na gawin ito sa kanya. Gawa pala ito ni Daewong na napasabi pa na nagawa daw niya. At sinabi nito na kung siya daw ba ang may gawa nito sa kanya. Tumugon lang sa kanya si Daewong na magiging iba daw ito ngayon. Na nilagyan niya ng enerhiya ang ibabato niyang bato sa kalaban. Napasabi ito na isang bato na may pinahusay na ke. At sa tingin daw ba niya masasaktan siya nito gamit niyan? Ibinato ni Daewong ang batong may enerhiya habang sinasabi na sino ang nakakaalam. Naiinis na sinabi nito sa kanya na ang ginagawa daw niya ay walang kabuluhan. Pagkadating ng batong may enerhiya sa kanya, tinapik lang niya ito ng kanyang kamay. Ngunit parte lamang pala iyon ng kanilang plano na mabilis ni Jinjin na inatake ito sa katawan. Nagulat ito at napasabi sa kanyang isip na kailan pa daw siya andoon. Lumingon sa kanya si Jinjin at sinabi na mas malaki ang pagitan ng kakayahan, mas madalas mong baliwalain ang pagbabantay. At pagkatapos tumalo naman si Blade Emperor sa ere habang sumisigaw na itutusok ang kanyang espada sa kalaban. At napasabi ito na ang mga walang kwentang insektong ito. At dito na po nagtatapos ang ika-dalawang daan at apatnapu't isang kabanata.